Yung mapagpalang araw sa inyo mga ka-builders. Yan, project update po tayo. Nandito tayo ngayon sa Duquit Dao. Yes, kasalukuyan namin na nagsi-C H B sa mga every unit po, nagpapaasinta na ako. Yan, nandun yun, nag, uh, binubusan na. Yung part na yun sa beam, part ng beam, roof beam. Ayan. Ayan, nag-, nagpapalagay na rin ako ng trusses. Ayan, para safe na tayo sa ulan. Ayan. Ayan ang aking mga workers. Anong trabaho mo? Kuya, anong trabaho mo? Painter. Painter, pero nagmamason po yan. Yan ang mga tao ko, ah, mga ka-builders natin all around dito. Painter po, pero nakakapagmason din. Yan. Para hindi po sila nawawalan ng trabaho, after nyan, makakapagpintura na. Hindi sila maghihintay. Ibig sabihin, hindi sila ma maaalis hanggat uh, maitayo yung naiumpisang building. Sa layout hanggang sa finishing, nandyan po sila. Yes, ganyan po ang mga ka-builders natin. Yan, hindi lang po isa ang alam. Yan, kailangan lahat inaalam. Ayan, ito. Ito din, ano, uh, anong alam mong trabaho? Mason, tsaka tiles, and then welder.
Tiles.
Yan, welder din po yan. And then po yun. Yung isang welder natin na yun. Yan. Anong trabaho mo? Welder mason. Yes, nakakapagmason din yan. Welder mason. Yan, kaya all around po ang mga ka-builder natin dito. Yes, alright.